Dapat talaga warship na ang gagamitin sa pagpapatrolya. Tignan nyo, malinis ang West Philippine Sea. Halimbawa kahapon, nagpatrolya ang B R P Miguel Malvar sa Bajo de Masinloc. Takot ang China warship na lumapit. Ngayon ang B R P Andres Bonifacio naman, wala ring nakitang Chinese Coast Guard. Pero mayroong isang Chinese warship. Agad nga yang ni-radio challenge ng Philippine Navy.
The Chinese warship five two five, you are within the Philippine territorial sea. Leave immediately. Over.
Lumayas din naman agad ang P L A Navy ng China. Sa monitoring ng kapitan ng B R P Andres Bonifacio, bumalik sa Artificial Military Island ng China ang barko. Walang naitalang panggugulo mula sa China at sobrang mapayapa nga ang pagpapatrol.
As uh, at our Philippine Navy, we counter-challenge that uh, Panata Island and K- KIG is part of the Philippines, territorials of the Philippine Seas. Once we issued our radio challenge, uh, they immediately changed this, changed their course going to Subi Reef.
Nagpatrolya nga ang Philippine Navy sa lahat ng islang pagmamayari ng Pilipinas. Puro Chinese warship ang nagpakita. Tatlo, habang may nakita ring Chinese Maritime Militia. Ito ang totoong Chinese fisherman. Ibang-iba kasi talaga ang itsura ng fake sa totoong Chinese Maritime Militia. Diba? Dapat Philippine Navy warship na ang nagsasagawa ng pagpapatrolya. Ni isang beses kasi walang nag-radio challenge. Ni wala rin niyang lumapit. Hindi gaya ng B F A R at Philippine Coast Guard na grabe kung mambuli ang China at mangharas.
Importante na maikutan natin ang mga isla because uh, this is how we establish our naval presence. Kung sa bahay natin, kung uh, mga isla natin ito, uh, ini-ensure lang natin na uh, na nati-check natin ang status. Siyempre ang mga uh, ginagawa ng mga naka-station doon, uh, ini-ensure natin na nati-check natin lahat ng mga uh, pwede nating magawa or pwede nating mabantayan dito sa mga isla natin.
Hindi nga moderno ang B R P Andres Bonifacio, pero hindi ibig sabihin di na nila gagampanan ang kanilang tungkulin. Handa daw silang bantayan ang ating teritoryo, handa rin silang labanan ng tangka ng China ang pagnanakaw dito.
We have been very successful for the past few days kung ano yung talagang uh, scope ng mga dapat nating puntahan na puntahan natin. We were able to show the public, no, two way, two things, no. One is uh, the heroism and sacrifice ng ating mga tropa. Nagtitiis na malayo sa pamilya, pero at the same time nagagampanan pa rin yung misyon ng Sandatahang Lakas ng Pilipinas na protektahan, ano, at i-uphold itong sovereignty natin dito sa different areas. Goal natin dito is maipakita natin sa ating mga kababayan at sa buong mundo in general kung ano yung kagandahan nitong mga features talaga na atin.
We have uh, uh, modern ships. Uh, I agree that this uh, this uh, B R P Andres Bonifacio has a uh, more uh, sabi natin na uh, hindi masyadong modern actually uh, in terms of uh, uh, capabilities, but uh, we We uh, we do what we can. So kung para ma-establish lang yung uh, uh, presence natin.
Sa tingin nyo, panahon na ba para warship na talaga ang magpatrolya? I-komento sa baba ang inyong saloobin.